So yan, magandang araw sa inyo mga idol and welcome back sa Talim Island Pride. For today's video, mamimingwit tayo at magluluto tayo ng pinaksiw na ayungin para sa inyo. May mga followers kasi tayo na nagre-request na magpinangat daw ako ng ayungin or magpaksiw. So naisipan ko ngayon na magpaksiw ng ayungin kasi matagal na rin naman ako hindi nakakapagluto ng ganitong paksiw na ayungin. Kaya naman umagang umaga naghanap agad ako ng pain na hipon at nagpunta ako dito sa Baywalk para mamingwit ng ayungin. At syempre napakasarap naman talaga mamingwit ng ayungin, lalo na ngayon pagkakataon na kasi maraming nahuhuling ayungin dito sa tabing dagat. Eh tabing <laughs> lawa pala. At napagkakasarap naman talaga ng isdang ayungin na to. Tsaka pagkakataon na kasi napakamahal nito sa mainland. Sa mainland kasi ang presyo nito 800 to 1,200 depende sa laki. At doon sa mga nagko-comment at nagtatanong sa akin na gustong umorder ng ayungin na wala po akong maibibigay sa inyo kasi yung nahuhuli ko po ay pang-ulam lang po talaga. So paano ba yan mga idol? Tara, samahan nyo ako mamingwit ng ayungin. Tara, let's go.
<laughs> Walang lawit. Tingnan natin kung may mahuli. Dalawa, mga idol. Wow! <laughs> Ah! Tatlo, mga idol. Tatlo na. Grabe, lapad mga idol. Tingnan nyo naman, lupit. Lapad na naman. Grabe. Sarap. Yun oh. Kasama kong mga bata oh. Shout out, shout out. Huli na naman mga idol. <laughs> Huli idol, huli. Dali. Dali. Yihi. Huli din. Tagal ng panahon. Dalang. Angat mo! Wow! <laughs> Andule!
Okay, oh, mataba, oh.
<laughs> Uy. Dali. Hehehe. Huli mga idol. Oh shit.
Tuloy, oh. Wow, balaki.
Wow! Wow! <laughs> Pating!
Wow! <laughs> Balaki yan! Pakay ka dyan!
<laughs>
Yan, baby shark. Pating yan.
Ang masarap na luto dyan. Ang masarap na luto.
Ano ito?
Oh, dami no.
Yan ang huli ko. Yan ang huli ko.
Yan.
Yan ang huli ko. Tinan mo.
Tsaka ito pa.
Ha. Wow.
Andule.
Patay tayo dyan, oh. Kanduli. Yan.
Nakaw. Matindi. Ang laki. Oh, ang laki. <laughs>
<laughs> Wala ka yan.
Matindi.
Oh.
Oh, gumagalaw pa oh. Lupet.